What's up guys? So may complaint ngayon dito sa Villa. Hindi daw gumagana yung unit, hindi daw malamig at saka namamatay daw. So binuksan ko yung unit at ito nga nakita natin na sunog yung terminal ng ating kapasitor. Check na natin kung bakit nasunog yung kapasitor. So yung ating clamp meter, ilagay natin sa ohms para makuha na natin ng resistance value. So ang isang terminal ng ating test probe ay dapat dito natin ilagay sa isang terminal ng compressor. Ayan. So walang pumalo. Pag pumalo yan, ibig sabihin grounded yung ating compressor. So ilipat natin sa kabila. Ganun din. Wala. Ito sa kabila, kabilang side. Ang last, wala pa rin palo. Pag dito, pag pumalo, ibig sabihin grounded po dahil ground to ground tayo, so walang problema. So ang compressor natin ay good. Ang problema lang dito yung ating kapasitor. Nagpalit na ako ng kapasitor. Ito yung luma, 55 plus 5. So kinabit ko same lang din. At yun, sinalpakan ko na rin ng gauge para malaman ko kung ilan yung kanyang pressure. At yun, gumana na siya. Gumana na yung unit at ang pressure niya, ayan, bumaba na. Ayun, 13 amps. So good na, okay na. Malamig yung unit. At okay na, gumagana na. Ito lang yung problema niya, sunog. Ayun, gumagana siya ngayon. Paano malaman kung gumagana? Siyempre, makita mo yung pressure. Ayan, bumaba na yung pressure niya. Ang kanyang suction pressure ay nasa 50, 55 PSI. Tsaka yung kanyang ampere ay 14 amps. Ayan. Ayan, mga bila yan.